Sa'yo na muna si Louie. Mahilig naman yun sa bata eh.
Pakakasal na lang ako.
Kanino?
Marami dyan.
Temporary ang problema mo. Gusto mong gawin permanente, no? And besides, what Alvin wants is his real father, not a stepfather. What's wrong with you ba?
Maghahanap na lang ako ng iba, but not your husband.
What's wrong with my husband?
Blue baby ang anak ko. Puti ang ama. Big blue eyes. Pinaglihi ko pa siya sa deep blue sea. Masama naman siguro kung lumabas siyang iba. Hindi na totoo ang mundong ito.
I'm talking of a blue baby in medical terms, a congenital heart disease. I was hoping there was a mistake, but these are the findings of a team of heart specialists. My job is to speak the truth, even if it hurts.
Sorry, Doc. Hindi ko palang kayang harapin. How bad is it?
Depende sa kaso, a few months. Kung maswerte tayo, a year.
Wala bang gamot? There's got to be.
Meron. Dasal.
Sorry I kept you waiting. I had to make sure. After all, this is your last and final test. Kailangan accurate ang findings ng lab.
So what's the result, Diana? Come on, say it.
I know this is not what you want to hear. It's positive.
My God. So ako palang may diferensya, hindi siya. Oh, well. Well, at least, matutuwa sa akin ang Population Commission, Diana. Minus one.
I'm sorry, Elsa.
Diana, it's not anybody's fault anyway. Well, I guess I better go. Salamat, ah.
Ang doktor, gawa lang niya ng Diyos. Tao rin niya na pwede magkamali. Nangyayari yon. Ang pinsan ko, binigyan ng tanik. Tatlong buwan, diagnosis yon ng apat na doktor. Awa ng Diyos, hanggang ngayon buhay pa. Eh, dalaga pa ako nung binigyan siya ng tanik. Alam mo, anim na anak ko ngayon. Saka naghahanap ako mayabas. Lily, marami ng pagbabago mundo. Ang paa ng tao nakatapak na sa buwan. Ang kanser may gamot na raw. Malay mo, bukas makalawa.
Malay natin. Anyway, I want more time with Alvin. Hindi muna siya papasok.
Sa tingin ba tama yung gagawin mo? Masaya naman ang bata rito ah. Marami siyang kalaro. Sunshine, sundo mo ha?
Sunshine, tingnan mo itong ginagawa ko.
Hoy, wala pa mami mo? Ha?
Sunshine.
I know you're right. Kaya lang pag-uwi niya, iba siya. Hinahanap niya yung nakikita niya rito. Yung hindi ko kaya ibigay sa kanya. Ang kanyang ama.
Mama.
Nako, Alvin. Kung gusto mong matanggal yung sipon mo, magtiis ka.
Ayoko niya, Mama, malagkit, mabaho.
Hindi, mahusay sa'yo to. Hindi.
Alvin, magki-Christmas na. Pag bumaba si Santa Claus, sasabihin ko sa kanya, bad boy ka.
Hindi. Mabait yata si Alvin, di ba? Kahit anong gusto niya, ibibigay ni Santa Claus. Anong gusto mo, yung malaking-malaking robot? Yung lumalakad? O yung puting kabayo, ha? Yung tumatakbo? Alam ko na, bicycle. O Atari, ha?
Ang gusto ko, papa ko.
Eh, nasa Amerika ang papa mo eh. Malayo yun.
Gusto ko, papa ko.
Magkano? Yan ho ay pwedeng twenty thousand. Mahal. Good morning, ma'am. Sandali lang, humaiwan ko muna kayo. Ah, ma'am, tumawag ho si Missus Almeida kung pwede raw paki-return call. Andun daw siya from ten to twelve. Tatawagan ko na ho ba?
It's all right, ako na lang. Anong number?
Ah, the number is eight nine seven four five seven.
Okay, thank you.
Okay ho, ma'am.
Touche! Pare primary post!
Pare primary post, touch yes. Touch against my right. Alam mo mali mo? Wala kang second intention. Babantayan mo yung pare primary post.
All right, all right.
Ano yung M C?
Missus Almeida, may tawag po kayo.
Yes? Okay. Excuse me for a while.
Okay, next. Bout.
Alis na ako, pare.
Hello?
Oh, Elsa, kailan ka pa ba?
It's my fifth day in town. Nung Sabado pa ako.
Punta kami doon eh.
Nasaan ka?
Sabay ka.
Eh, di nasan pa, nasa opisina. Hindi naman ako privilege kamukha mo eh. Bakit ngayon ka lang tumawag at bakit ka humihingal? Nasaan ka ba?
Ay, nako. Nasa fencing school ako. Physical fitness, darling, as usual.
Kung sasabay ka sa akin, dala mo na mga gamit mo.
Oh, mag-lunch tayo?
Huwag ngayon. Tomorrow, the usual place.
Same place, same time, okay?
Bago yung bag mo.
Bye.
Bye.
Okay, out with it. What's the problem? Sa'yo na muna si Louie. Mahilig naman yun sa bata eh.
Sira. Pakakasal na lang ako.
Kanino?
Marami dyan.
Temporary ang problema mo. Gusto mong gawin permanente, no? And besides, what Alvin wants is his real father, not a stepfather. What's wrong with you ba?
Maghahanap na lang ako ng iba, but not your husband.
What's wrong with my husband?
Ang kailangan mo'y hiram na asawa, yung pwede mong pagkatiwalaan at yung tatanggapin ni Alvin. And Louie is your best bet.
But Louie is your husband and you're my best friend.
At mahal mo si Alvin, kaya wala nang usapan.
Bihira na nga kayo magkita ni Louie, hiramin ko pa.
Mahal mo ba ang anak mo?
Yes, with all my life. But not at your expense. May ibang paraan pa naman eh. There's got to be.
Basta kami na lang ni Louie ang mag-uusap.
It's morally wrong, Elsa. Paano kung maalala ni Alvin si Louie?
That's a long shot. Bata pa siya noon. Saka iba na itsura ni Louie ngayon. Di na niya makikilala yon.
The answer is still no. It's unfair.
Okay, pagbaliktarin natin ang sitwasyon. Wouldn't you do the same thing for me, huh?
Paano ka?
Sanay na akong wala si Louie. In a few more months won't matter much. And I have to leave for a long trip. I have to take Mama for a medical checkup in Houston.
Pag ikaw ang kausap, parang napakadali ng buhay. No complexities, no major problems. Alam mo, maswerte si Louie, ikaw na pangasawa.
Yun din ang sabi niya.
Hi. Mm, you looking good.
Hi, Louie. Welcome back.
<sighs> I call, you do not answer. Papadala ko ng bulaklak sa'yo, binabalik mo sa akin. Hindi pa kita abangan, hindi ka pa sasabay sa akin. Para namang ibang tao ko sa'yo, ah.
My son needs a doctor. May sakit siya sa puso. I do not. Patay ng puso ko.
Natutulog lang yan. Di pa yan patay. Madali ang gisingin.
Doc, please. Marami na akong problema. Huwag mo nang dagdagan. Besides, you're married.
So what? Kalahati ng mundo, may asawa. Doesn't mean that I'm dead.
Pareho na rin yun.
Diyan na lang ako. I have some shopping to do.
Sure you don't want to change your mind?
No, thank you.
I have all the time in the world.
Doon ka na lang sa mga pasyente mo.
Puro maitim eh.
Okay, thank you.
All right. Um, can I call?
Sure.
Uh, Lily, just a minute.
Yes, Doc.
Hintayin na lang kita, ah.
Doc, I love you as a friend. Ang kailangan ko is a husband, a father for Alvin, not a lover. Bye.
May problema si Lily. Humihingi na ng ama si Alvin.
Ba hindi ama ang hinahanap ng batang yon? Kapatid, kalaro. Ano sabi ni Lily? Kailan daw ba ang kasal? Sino ba yung lalaki? Kilala ba natin?
Walang kasal at wala ring lalaki.
Asan ang mga lalaki? Wala namang giyera.
Puro kabiro. He needs a borrowed father. Hiram na ama ang kailangan niya. Alvin is very sick.
Anong klase? Uh, cancer?
He's a blue baby.
I'm sorry for that boy.
Gusto niya ang kanyang ama. Someone has to play that part.
Ba't sa akin ka nakatingin? I'm not volunteering.
That boy needs love and Lily needs a man she can trust on fidelity. Kaya ikaw ang kailangan niya.
Good afternoon, sir.
Hi.
Good afternoon.
Good afternoon. Anyway, ang kailangan ni Lily ay isang lalaking disente to play father to Alvin for a short time. Just to make the boy happy. At isa ring lalaking pwedeng pagkatiwalaan morally on a live-in status without the blessings of marriage.
Sabi mo kay Lily kung wala siyang makitang ganyan tao on short notice, meron akong kaibigan that will fit her requirements to the letter.
Oh, hindi ko pwede ipagkatiwala si Lily sa iba. Louie, aalis nga pala kami ng mama. Yung likod niya kasi sumasakit na naman eh. Sa bagay, mabuti na rin nagkataong kailangan ka ni Lily. Safer ka sa kanya. Hindi ako masyado mag-aalala.
Bakit hindi mo na lang ako iwanan doon sa kapatid mo? Malayo sa tentasyon.
Wala akong tiwala sa kapatid ko. Mahilig yun sa may edad. Father image yata ang tawag doon eh.
Ah, hindi applicable sa akin yan. That eliminates me.
<laughs> Louie.
Ganun ba siya kamahal?
Oo.
Yes, I'll take it. Thank you. Hello? Hello, Elsa? Oh, kamusta ka?
I'm fine. I'm fine, Lily. How are you?
Okay. Si Louie, how is he?
He's all right. He's still looking gorgeous. Pero sa tingin ko, lumaki yata ang tiyan. Listen, listen, Lily. Everything is set already. Payag na si Louie. <laughs> So ngayon, alam mo na kung sinong boss sa aming pamilya, ha? Siya nga pala, padadala ko ng old picture ni Louie. Mayroong dedication para sa'yo at para kay Alvin. Antidated, ha? Ihanda mo na ang bata para sa kanya.
Elsa, sa tingin mo ba tama ito? Pinag-isipan ko rin and I don't think it's right.
Lily, just trust me, please, okay? Bababa kami mag-asawa next Monday. Saka na natin pag-usapan ng detalye. Ha? Be there and take care. Siya nga pala, kumusta si Alvin?
He's okay. Andito nga sa tabi ko eh. Guess what he's doing? He's drawing. Gusto yata mag-arkitekto eh.
That's good. Give my love to him, okay?
I will.
Take care, darling. Bye.
Marami dyan ang pumapatay. Mahawakan lang ang kanilang mga asawa. Pero ikaw, iba. Malayo pang Pasko, iha. Don't be generous. Pwera na lamang kung ayaw mo na sa asawa mo. Are you having an affair with another man?
Of course not, Mama. Not yet, anyway.
Peter, pakisabi mo lang kay uh, Christian. His designs are beautiful. Ang gusto ko sanang mangyari, damihan niya.
Mm-hmm.
I need a complete wardrobe. Baka magtagal ako abroad.
Yes, ma'am.
Okay?
Thank you. Thank you.
Thank you.
Sige, ma'am.
Hindi pangit si Lily, Elsa. Maputi rin. At ang asawa mo, hindi malapit sa grasya. Baka naghahanap ka ng sakit ng ulo, ha?
I want the child so badly, Mama. Do anything. Saka lagi namang wala si Louie sa bahay, nalulungkot ako.
Aba, Diyos ko, di gumawa ka. What's stopping you? Kasal ka, legal, and you're both normal human beings. Pagsasabihan ko nga yung asawa mo. Tama na nga yung negosyo sa Saudi, sa Berlin at New York. Tama na nga yung pagpapayaman. Tutal, wala na rin lamang magmamana. Dito na muna siya kailangan mag-concentrate sa'yo. Iha, gusto ko na rin magkaapo. Marunong din akong mainip. Pitong taon na, hindi ba?
Hindi ako pwede magkaanak, Mama.
Sabi nino ng utak mo.
Sabi ng doktora ko.
Ang kailangan mo, psychiatrist, hindi gynecologist, kasi masyado kang matalino. Marami kang binabasa, marami kang tinatanong, at maraming pinaniniwalaan.
It's confirmed, Mama. Hindi na mababago yun.
All right, then you can adopt one.
It's out of the question. Malay ko kung saan nanggaling yun. Yung batang tatawagin kong akin, at least fifty percent ng dugo manggagaling sa asawa ko.
Ikaw, you will settle for fifty percent? Not my daughter. Kilala kita. I smell something fishy. Kung di ako nagkakamali, Lily is involved.
You're so right, Mama. You could read me like a book. Dugo ni Louie at ni Lily, dalawang taong malapit sa puso ko. Para na rin ako nanganak, hindi ba?
It won't work.
It will work, Mama.
In the end, mawawala lahat yan. No husband, no friend, no baby.
Ganyan naman ang buhay, Mama. Kung gusto mo'y bawal, kailangan kang sumugal.
Alam ba ito ni Louie?
Alam na niya.
Anong sabi?
Ang gusto ko raw ay gusto rin niya. Mama, mahal lang ako ng tao. Don't be so bitter.
Are you aware that you're giving away your husband?
It's not a giveaway, Mama. Hiram is the right word for it. Pinahiram ko ang asawa ko for a good cause, a dying boy. At magsasama silang dalawa sa bahay, eventually sharing the same bed. Two beautiful people. Something is bound to happen.
You're actually putting your husband and your best friend on trial. Ano ba talagang gusto mong mangyari?
I want a son, Mama.
At the cost of infidelity and betrayal. Huwag mo nang ituloy, iha. Baka ikaw ang masaktan sa dulo.